So ito yung taga hakot namin ng onion tray. So ayan guys, pindot natin dyan. Tapos meron din siyang sensor dyan. Ayan. Tapos ayan, may sensor po siya dyan. So napakagaan po ang trabaho pagka ganitong meron tayong robot na taga-hakot ng ipupunla natin. Ayan. Pagka nawala na dyan sa gitna, gura ka. Iduran mo ako. Ayan guys. Ayan. Tapos lalagyan na naman doon. Pagka napuno na, babalik na naman dito.
Tapos ganito sa labas guys. Ayan. Ganyan kataas ang snow dyan sa labas. Tapos dito naman sa kabila. So ganito din sa labas guys. Ayan. Ang labas. So ganyan na yung garage namin. Natabunan na ng snow. Ayan. So malapit na kaming matapos guys. So ayan guys, nagdidilig ako ngayon. Ito yung pangdilig namin. So lahat ng greenhouse meron siyang sariling pandilig. Meron siyang sariling mga hose dito sa lahat ng greenhouse namin para hindi mahirapan. So ayan, magdidilig muna. Tapos pagkatapos naming malapagan to ng sibuyas, didiligan na naman namin ulit. Didiligan namin ng one thousand three hundred liter kada greenhouse. Hello guys, good morning. So dito kami ngayon magpupunla sa greenhouse na to. Tapos dito sa gilid, ganito pa kataas ang snow dito sa amin. Ayan. So ayan. Ayan guys. Ganito kataas ang snow. Ayan. <laughs> Kasing, kasing taas ko.
So ito naman yung mga, ito yung garage namin na pinaglalagyan namin ng mga machine. So ito yung mga machine namin. Ayan. Ha? So ito guys, uh, mainit po ng dalawang araw. Kaya uh, natunaw na itong nandito sa tinanggalan namin ng uh, snow. Ayan. Tapos yung mga tataniman namin ng sibuyas, maano pa, marami pang snow, kaya maglalagay pa kami ng pangtunaw. Pangtunaw ng snow kaya marami ding work pa na naghihintay. So ayan, dito kami mag pupunla ngayon. Ito na yung last namin na pupunlaan. Tapos tignan nyo guys tong kataas ng snow. So ayan yung pang cut namin ng dahon ng sibuyas. Malaking machine. Tapos ito, lampas tao tong snow rito. So ayan, dalawang araw na mainit. Kaya natunaw agad tong mga snow dito na tinanggalan namin. Tapos dito naman sa kabila guys. Ayan. Tapos ito yung mga bukid namin na tataniman pa ng sibuyas. So bale, ganito pa kataas ang snow sa bukid. Ayan. So pag-asikat pay.
So, ayan. Kastoy ka nga to ti snow dito Hokkaido. Break time. Mm.
Oh, ice ball.
Ice ball.